So hindi man na perfect yung ating ginawa, at least sinunod natin lahat yung mga instruction, no? Wala tayong binago sa instruction. So ayos naman yung kinalabasan. Ayan po, no? At maaari bukas siguro ay matatapos na natin dahil sobra sa kalahati yung nagawa natin ngayon. Hi, good morning once again. So, pupunta na naman tayo ngayon sa farm kung saan at yung trabaho natin kahapon na hindi natapos ay itutuloy natin ngayon, no? At lahat ng ginawa natin kahapon ay may tuturing natin ng puro, may considered natin na puro mali, no? Mali lahat kasi unang-una, no, ay nung unang hakbang na ginawa natin ay hindi tayo gumamit ng tali, no? So hindi pala pwede dahil talagang naghihilaan siya. So pangalawang hakbang naman na mali rin ay pumunta pa ako ng bayan, no? Lumuwas ako ng bayan at bumili ako ng tali. So may consider din natin na mali kasi mali yung tali na nabili ko. Yung tali na nabili ko ay hindi para sa ganitong range net dahil nga pumupulupot siya. No, ang nabili kong tali ay para sa mga pananim, para hindi matutumba. No, matibay siya sa matibay pero talagang pag hinihila mo siya ay pumupulupot, no. Kailangan pang mayroon kang kasama, no, na maalalay na tuwing ihilahin ay aayusin yung bawat pumupulupot. So yan po yung ating maling unang hakbang. So siguro ay matututo na tayo ngayong umaga na ito. So nag-a-adapt naman tayo bawat ginagawa natin, no, ay nag-a-adapt tayo sa mga makabagong pamamaraan. Kaya kahapon ay hindi tayo nakapag-research. Dapat ay mag-research muna tayo bago tayo magpasya. So yan yung nagawa ko lang, no. At ito yung sinasabi ko na net na nabili ko, ay ano ha, tali na nabili ko. So hindi siya ano ha, hindi siya sinulid, no. Hindi siya na ano, Kaya pag hinihila mo siya, naghihimulmol. Oh, ayan oh, meron na siyang hibla na naputol dito. Ito yung hibla at nakikita ba ninyo hawak ko? Ayan. Liit lang siya. So kung anong meron dito, so sikapin na lang natin, no, na ito na lang. Kasi magastos na abala pa. So yan na, tuloy-tuloy na rin yung aking ginagawa dito. So, pasok na tayo dyan, no, para tapos na natin tong unang hakbang na ito, dahil yung pangunang hakbang natin ay sa itaas. So kung kung kakapusin to, so kailangan natin magdugtong dito ng poste, dahil nga titingnan natin kung tama yung sabi nung binilihan natin na 10 feet, no. Baka tayo lang ang nagkamali na pagkakarinig natin, dahil nga parang hindi umabot ng 10 feet. Ganun pa man ay okay na rin kahit na hindi siya abutin, no, dahil nga pinaka main purpose ko lang talaga ay dito sa baba para yung mga maliliit na manok na pumapasok dito ay hindi na sila makapasok. Dahil yun ang pili naman natin na alagaan kung sakali. Heritage chicken, so hindi naman lumilipad yung heritage chicken dahil siyempre may kabigatan ng kanyang katawan. So yan po ang ating gagawin ngayon at itutuloy natin yung hindi natin natapos kahapon. So hanggang doon lang yung tali natin at mag-uumpisa na naman tayo ngayong umaga na ito. Ito yung ano, kailangan pa natin na hilahin, no? Gumaganyan siya, pumupulupot siya. Ayan, no? Nakikita po ninyo yan. So kailangan alalayan mo siya kung ano, kung may kasama ka, yun ang maghihila na paunti-unti, no. So kailangan na may tagahila, ayan, kagaya niya, no. Ha? Paano ba? Eh, pulupot. So, ito yung problema, oh, gumaganyan siya.
So kailangan hindi pabilisan tong trabaho na ito. Ganda ka. Oo. So ito yung sinasabi ko, no, na mali yung nabili natin dahil nga siyempre ganito ka, pumupulupot siya, yan, oh. So kailangan talaga may kasama ka, no, na talagang hila. So hindi rin pwedeng mahabang mahaba na yung ihila, eh, no, dahil nga ito nga yung problema pag naghila tayo na mahaba. Okay. Sige, hila. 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 Okay, hila. Malupot na naman. Ha, hila. Malupot ulit. Kunti na lang. Kunti na lang. Okay. Okay, hila. Hila. Okay, hila. Ha. Okay. So, lipat na naman tayo, no?
Sa matibay daw ay matibay talaga ito, no? So, pero ay iba rin talaga yung gamit dito dahil yung kulay dilaw ay tuloy-tuloy madulas siya at mabilis siyang i-install. Pero dahil nandito na ito, so pagtiyagaan na lang natin yung kung anong mayroon tayo dito, no? So nakakausad na tayo pa konti-konti. So nandito na tayo, no? Paglalagay ko ay alternate. Solo flight na naman, no? Hindi rin tayo makakuha nitong magkakamera sa atin, may pasok mga bata, no? Yung mga wala namang pasok, no? Eh, wala pa tayong sweldo. So wala tayong maiabot sa kanila, nakakahiya naman, no? So pagtiyagaan na lang kung anong kaya natin, no? Sinupin na lang natin yung ating ano. So nandito na tayo sa kanto, no? At pag-ikot natin dito, no? Ito na yung wala tayong mga poste. Pansamantala, no, ang gagamitin natin itong mga puno-puno dito, nakapalibot. So diyan na lang tayo magkakabit ng itong ating net, no? So yan po, at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating ginagawa. So ito na, no, i-review ko sa inyo yung ating ginawa. So di man masasabi na perfecto, pero nakikita natin yung ating ginawa na ayos na, no? Nakikita ninyo sa baba, hindi pa naman nalagyan ng nylon sa baba, kaya nakalutang pa yan. Pag nalagyan natin ng nylon sa baba, saka natin na may latag sa ilalim at tutusukan natin yan. So yan po yung ating ginawa, no? Talagang sumunod ka lang sa standard na lahat ay ang tinuturo, no? Basta tingnan mo maigi. So mahirap ka magkamali, no? At ito, lahat ng tinuro ay sinunod natin, kaya ito success tayo ngayong araw na ito. Nakikita po ninyo, no? At ayos na ayos na, no? Nakikita naman ninyo na nakalutang pa yung gilid, no? Pero lalagyan pa natin ng nylon yan dyan, no? Pero sa ibaba, ay sa itaas, yan yung itaas niya, no? So na ano na lang din natin, no? So hindi tayo nagkakamali, nasa 8 lang tong taas, hindi umabot ng 10 yung taas nito, no? Yan. Kaya hanggang dito, hanggang doon sa dulo ay nailatag na natin lahat at kikita natin na hindi man perfect pero ayos na ayos na. So yan po yung ating ginawa ngayong araw na ito. Araw na mapagpala, no? Dahil pinalad tayo na success yung ating ginawa. At ngayon, ito na yung pinakabagong update sa ating ginawang paglalatag ng range net. So lalagyan na lang natin ng nylon sa ilalim. So mapifix na natin. So yan po, no? At okay na. Yan. So hindi man na perfect yung ating ginawa, at least sinunod natin lahat yung mga instruction, no? Wala tayong binago sa instruction. So ayos naman yung kinalabasan. Ayan po, no? At maaari bukas siguro ay matatapos na natin dahil sobra sa kalahati yung nagawa natin ngayon. Ayan po. At ayan, kikita ninyo, no? So hindi naman umabot ng 10 feet yung kanyang taas, no? Nasa 8 feet lang siguro ito, no? Kaya nagkamali lang siguro tayo ng pandinig, no, na 10 feet. Pero ang tama dito ay 8 feet ito. So yan po yung ating range net, no? So malapit na malapit na rin tayong matapos. Salamat po, salamat. Good afternoon.